One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na ito. Syempre, ang bilis ng araw, no? Martes na. Ay nako, ganyan talaga, kailangan laban lang tayo. At eto nga, syempre, una sa lahat, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlogs, araw-araw, lagi-lagi. Kaya naman, syempre, shout out tayo sa mga ilang kaibigan natin na laging nakatutok at talagang nakasubaybay dito. Syempre, uunahin ko na i-shout out si Madam Henrietta Soledad na talaga naman nakatutok dito sa ating Mama Sam Vlog. Maraming salamat. At syempre, may channel din si Madam Henrietta. Baka gusto nyo po na mabisita siya. So, yun. So, salamat sa suporta at pagmamahal. And then, of course, kay Madam Jenaline Napato na talaga namang malapit sa puso ko, si Bobby Rodriguez, si Val Marsan, andyan din si Alan James na nakatutok din dito sa atin, si Tita Albay, Nina B, Games Baluyot, Juan, uh, Juan John Eb, si Yaya Mohamad, Ed He, na talaga naman lagi din talagang tumututok. Andyan din si Sonny Marcel, Ryan Matugas, and then of course, nandyan din si Ryan Ventura, Randy Lucas, at saka syempre, shout out din sa mga ilan naman na, na mga nasa abroad katulad ni Edward Cadasio na lagi din nakatutok dito from Canada. And then, of course, si Joseph Abis, Ryan Venturas, maraming maraming salamat kasi talaga nakanonood siya sa lahat ng channel ko. At saka syempre kay Arlon Ian Loseta, Loseta, maraming salamat for watching. At syempre, hindi rin magpapahuli si Christine Ann Perez. So, yon. So, syempre, sa mga bago natin subscribers, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa pag, syempre, subscribe ninyo dito sa Mama Sam Vlog. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, ito nga, Diyos ko, kung ang Pilipinas ay meron tayong mga returning beauty na na talagang Na pag-uusapan ngayon sa social media dahil nga magbabalik sa Miss Universe Philippines. Syempre, hindi rin nagpapahuli ang ating kapitbahay na Indonesia dahil si Aura Kharisma nagpaplano uling sumali sa national pageant dito sa Indonesia. Ito nga ay ang Miss Universe Indonesia. Kung ang Pilipinas ay merong pantapat, itatapat daw nila itong si Aura. Well, ang masasabi ko, bongga, <laughs> di ba? So, si Aura, ano to eh, matangkad, parang modela, tapos, alam mo yon, magaling sa entablado. Yes, sige lang, lumaban si Aura at magkaalaman kung ito nga ba ang mag-uuwi ng corona. Charot. So, depende yan sa performance, depende sa makakalaban. But syempre si Aura, ano naman yan, bongga naman yan. And parang feeling ko, kayang-kaya naman niya ang Miss Universe Indonesia. Malay mo, isa siya sa mga talagang itatapat doon sa malalakas na kandidata sa Miss Universe na nababalitaan natin na lumalaban. Ako, interesado ako dyan kasi syempre, sige, magkaalaman kung sino ang tunay na malakas. Di ba? So, yun. So, good luck kay Aura and I wish all the best. And sana makarating siya sa Miss Universe. <laughs> O, di ba? Exciting yan. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika. Eto nga, sabing ganon, Mama Sam, sign ba to na siya na ang susunod na mananalo? Kasi noong time ni M J Lastimosa, di ba? Noong two thousand fourteen, ayun nga, pinutungan ng corona si M J Lastimosa kung saan nakatayo din siya sa likuran ng, pin-, ng pinuputungan ng corona. Tapos nga, noong two thousand fifteen naman, si Winwyn Marquez naman kasi si Pia na ang kinoronahan. Sign ba to na siya na ang susunod na magiging Miss Universe Philippines natin? Alam niyo, natutuwa ako sa mga ganitong mga pasay, natutuwa ako sa mga ganito na pag-iisip na, alam mo yon na pa, ay naku, mukhang siya na ang susunod. Alam mo yon na ramdam mo talaga yung suporta talaga ng mga supporters sa mundo ng pageantry. Pero kung ako ang tatanungin mo, syempre, as long as possible, gusto natin manalo sila. Kasi syempre, history yan, di ba? Pero depende kasi, depende sa sitwasyon, depende sa makakalaban, at depende sa lakas talaga. Sabi ko nga, kapag returning ano ka, beauty queen ka, kailangan talaga i-level up mo yung sarili mo, mag-repackage ka ng bonggang-bongga kasi anytime pwede kang maligwak, pwede kang mawala sa eksena. So sayang naman, di ba? Kasi maraming mga baguhan at syempre marami ding lumalaban. Pero syempre, wish all the best para kay Winwyn Marquez. At sana siya ang maputungan ng corona ng Miss Universe Philippines ngayon taon na to. So good luck, di ba? So yun, ganun lang. Ah, basta laban lang. So yun. At para naman sa sumunod natin, chika, Emerson Gomez nagbigay ng tip Para sa laban nga syempre ni Kurt Bondad dito sa Mister Pilipinas. Sabi niya, always stick to your core. Ayun nga. So, eto kasi si Kurt Bondad, di ba nga, after nga na maligwak do sa Mister World, talaga yung determinasyon niya na bumalik. Ako, to be honest, gusto ko yung ginawa niyang action na, sige, nandiyan makikita natin, di ba? At lalaban uli. Ang gusto kong move na ginawa niya, yung hinamon niya yung sarili niya na, I want to try one more time. Oh, di ba? So, yun, yung parang mas ano kasi yun eh, mas determinasyon siya, mas parang ando doon siya sa momento na, ay, gusto ko talagang manalo. And for sure, gagawin niya yung lahat ng makakaya niya. So, nasaktan siya sa unang pageant na nilabanan niya at eto, nagbabalik siya. So, tingnan natin kung ano ang kahinatnan ni Kurt Bondad sa kanyang pagbabalik. And I hope sa mga natalo sa ibang international pageant, huwag kayong madala. Try uli ninyo. Baka kasi eto na yung momentong hinihintay ninyo. Di ba? So, yun. Good luck kay Kurt Bondad. Kung hindi ka manalo, manalo ka na lang sa puso ko. <laughs> Charot. So, yun. Ay, nako, si Kurt. Nakakatuwa. Sobrang yummy. Charot! So, eto. Sa Myanmar naman, dating alaga. Ngayon, siya na ang boss. Eto nga, dati kasi hinawakan ni ni Som Min Tom etong si Mimi para lumaban sa si Nini para lumaban sa Miss Grand uh, Myanmar, di ba? Tapos naging Miss Grand International First Runner-Up. So ngayon, eto nga, nagkaroon daw ng sulutan dahil si Nini na nga daw ang hawak ng Miss Grand Myanmar. So, anong chika natin dito? Nakakaloka kasi syempre, di ba, dati mo siyang amo, <laughs> dati mo siyang manager, dati mo siyang ano, uh, tawag dito, siya yung nagpapatakbo para manalo ka, di ba? So yon, tapos biglang tatanggalin mo siya sa sistema dahil marami kang sinabi ng mga negatibo. Pero kasi dapat tumutok ka doon sa part na ano pa ang narating mo nung time na hinahawakan ka niya. Di ba? So, wag natin kakalimutan lumingon kung saan tayo nanggaling. Kasi yung nag-i-start ka, kailangan mo ng tulong niya, kailangan mo ng gabay niya. So, ginawa niya yung best niya kung paano kanya mamaniobra para makuha mo yung dapat na makuha. Kaya nga gigil na gigil tong Mister Myanmar na to kasi hindi sila nanalo nung panahon ni Nini at parang feeling niya kaya naman manalo pero hindi na ibigay yung part na yon. Kaya talagang inilaban niya yung bagong Myanmar na inirepresent nila sa go, uh, sa Miss Grand, pero hindi rin sila nagtagumpay. So ako, para sa akin, Uh, magaling kung paano neto gawin yung isang kandidata na ilalaban niya doon. Siyempre, ito yung ano niya, advisor niya eh. So sana wag natin kalimutan na tumanaw ng utang na loob. Kahit pa sabihin natin, pangat naman naging ugali niya, but still, nakinailangan mo pa rin siya noong mga panahon na lumalaban ka, di ba? So nakakalungkot lang kasi <laughs> syempre, parang yung posisyon niya, ikaw na yung may hawak ngayon. At sana magawa ni Nini kung ano ang kayang gawin nung dating may hawak na national director dito sa Miss Grand International. Yung alam mo yon, yung parang kaya mo sanang pantayan kung paano siya makipaglaban. Oo. At kung gaano siya kadedicated doon sa ginagawa niya. Kasi ang nakita ko doon sa national director na yon, yung dedikasyon niya na one hundred percent na dumadating na siya sa punto na talagang inilalaban nila. Oo, saka yung loyalty niya dun sa hawak niyang tao, di ba? So I hope na ganyan ang magawa ni Nini, yung dedikasyon kung paano nila ipapanalo ang Myanmar sa competition ng Miss Grand International. So I hope na magawa niya yon. So good luck kay Nini. Ay nako, hindi na bago yan, <laughs> yung mga ganyang eksena. Lagi nang may ganyang eksena sa mundo ngayon. Charot! So ito ang sumunod natin, chika. Mama Sam, tingin mo, saan natalo si Miss Philippines sa Miss Universe ni Denmark? <laughs> Nakakaloka to. Ito kasi para sa akin, si Miss Philippines sa Miss Universe last year, na si Chelsea Manalo, masasabi ko na magandang laban ang ginawa niya sa Miss Universe. Kumbaga, hindi man ganong katap, pero nandoon na parang at least hindi niya pinabayaan na mawala sa eksena si Philippines doon sa Miss Universe, di ba? At kung ikukumpara mo naman siya doon sa nanalo, matalino si Chelsea Manalo, pero aminin din natin na beauty contest kasi at yung beauty ni Denmark talagang, alam mo yon, nagdi-demand na no, ako ang winner dito kasi mukhang ang Barbie, di ba? So, hindi ko naman sinabi na hindi naman mukhang Barbie si ano, mukhang Barbie din naman si Chelsea. Pero iba kasi yung charisma, iba yung dating. And I think yung Miss Universe, they are looking na sino ba ang the most, sino ba yung the best, sino ba yung pwede natin na ma-display talaga ng bonggang-bongga na masasabi ng lahat na wow, she's Miss Universe. Sabi ko nga sa inyo, hindi lang to basta-basta ganda. Kailangan meron ka talagang extravaganza beauty na mapapawaw sa'yo yung lahat. Minsan nga may extravaganza beauty ka na pero hindi ka pa rin nananalo kasi nga doon nga sa part na weak ka naman pagdating sa performance, di ba? So, yon. So, ganun lang yon. And be happy para kay Chelsea Manalo kasi malayo naman yung narating niya. So, yon. Anyway, congratulations dahil nanalo naman tayo ng Miss Universe Asia, di ba? Sus ko, nakakaloka. Pero ito mas nakakaloka, syempre. ALEXIE BROOKE'S, talagang ready-ready na para sa laban niya sa Miss Eco International. Tingin mo, Mama Sam, corona ba ang maiuwi ni ALEXIE BROOKE'S sa Miss Eco International? Nakakaloka naman. Oo naman, bakit naman hindi? Kasi magaling naman si Alexie, alam naman niya kung ano yung gagawin niya at matalino. Kumbaga parang complete package si ALEXIE BROOKE'S para sa laban niya sa international pageant. So, mahaba yung preparasyon na ibinigay sa kanila. Sana nagamit nila yun ng todo-todo para, alam mo yun, well-prepared talaga sila. Yes, nandoon ako, malakas si Alexie, pero kasi sa Miss Universe, nakita natin, sa Miss Universe Philippines, yung time na lumalaban na siya, medyo nawala siya sa sistema, di ba? So, sana pagdating doon, ma-overcome niya yung mga gano'n na yung, syempre, yung tension, yung taranta, yung kaba, so yon. So, hindi naman maiiwasan, pero naniniwala ako na na-prepared niya ang sarili niya doon sa part na yun ng bonggang-bongga. So, laban lang, Alexie, kaya mo yan. So, yan! And then, syempre, abangan natin kung ano ang ipapakita ni Alexie. Malapit na malapit na to. Konti na lang. Pero eto, Mama Sam, tingin mo, si Maureen Mountain, ano ang possibility na hindi niya makuha ang corona ng Miss Universe Philippines? Lagi natin sinasabi na si Maureen Mountain ay sobrang ganda, perfect for the Miss Universe. Pero totoo, may possibility na hindi niya rin makuha yung corona. Ano yung chance? Malaki yung chance, pero malaki din yung chance na baka maligwak siya dito. Kasi sa sobrang dami ng kandidata ngayon sa Miss Universe Philippines, ang best asset kasi ni ano ni Maureen Mountain, syempre yung beauty, plus nandoon na talaga na masasabi mo naman yung com skills niya, sobrang galing talaga at may ibubuga talaga ng bonggang-bongga. Pero yung laban niya dito kasi risky to, hindi to basta-basta at nakakatakot kasi syempre alam mo na, pwede talaga anytime maligwak ka. Eh, title holder siya sa international pageant. So, ayun yung advantage. Title holder siya. So, alam niya kung paano i-manage yung sarili niya. Pero, syempre, challenge to sa kanya kasi hindi naman siya pwede mag-stick lang doon na title holder na ako. Kung dito nga nanalo ako, dapat mag-repackage siya. Miss Universe ang hinahanap. So, dapat talagang maipakita niya Miss Universe caliber. Or else, marami ngayong mga bago na pwedeng umariba ng bonggang-bongga na maligwak siya at maano siya neto, masu-, malusutan siya, di ba? So, yon. So, ingat sa laban, pre-packaging, I think, more, more prepare. And I think hindi naman siya sasalang dyan kung hindi naman siya prepared. <laughs> Di ba? So, yon. So, maliit lang naman yung possibility na, naku, baka hindi niya makuha. Pero mas malaki pa rin yung possibility na kaya niyang makuha ang corona. So, wish all the best na lang para kay Maureen Mountain at laban yan. Kasi naniniwala naman akong lalaban siya, di ba? Ang nakakatakot lang kasi ngayon dito, yung mga baguhan na talagang meron din talagang guts na makuha din yung corona, lalo na si Miss Laguna. Diyos ko, height pa lang, body. Pero Hindi ko alam, mamaya pag nagtapat sila sa Q and A, makabog sila ni Maureen Montagne. Kasi doon ang ano talaga expert ni Maureen Montagne kasi experience na. Mas marami lang bata na pwede nating maipadala, pero malaki naman yung chance na makuha pa rin ni Maureen Montagne ang corona. Kaya nga sabi ko risky to eh. So, but wish all the best na lang para sa kanya. Diba? So, yon kayo guys. Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan. Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.